Hello sa inyo mga Lods! Welcome back to my channel. Good morning po. It's me again, JherFix, and today's vlog natin, gusto ko lang share sa inyo kung anong nangyari dito sa Honda Civic natin na one point six E S five two thousand four S Automatic. So, gusto ko lang share sa inyo kung ano nangyari dito para malaman nyo rin, tsaka magkaroon rin kayo ng konting idea, tsaka awareness na rin para maiwasan nyo yung ganitong problema. Kitang-kita nyo naman na tinanggal na yung cylinder head niyan. And then nakita nyo na rin naman sa description tsaka dun sa thumbnail natin kung anong nangyari. So, nasira yung kanyang mga valves. So bumaluktot yon. Ano ang dahilan? Pakita ko lang. Pero bago natin simulan ang ating topic, ay inaanyayahan ko kayo mag-subscribe and hit mo na rin yung bell button para always kayong updated sa mga latest video na ina-upload natin sa channel na ito. Okay? Pasentable na lang po sa mga maiingay tsaka yung background natin. Alright? So simulan na rin natin mga idol. Ayan, sabihin ko lang sa inyo kung bakit namin tinap overhaul to. Unang-una dyan, ang ginawa namin dito is, uh, syempre pinataw muna, pinahata kasi ayaw na umandar. And then, panoorin nyo yung video na to. Then, pakinggan nyo yung mga sinasabi ng mga tao na nasa paligid. Kasi inaalam namin dito kung ano yung problema. Kasi unang start namin dyan is loose compression. So pakinggan natin. Naputulan lang daw sa alternator belt.
Sigurado yan pag ang redondo niya pangit. Malalaman niya sir ang tunog ng makina.
O ano?
Sige.
Kung loose compression, wala na.
Putol sir. Putol.
<laughs>
Pag ganyan ang tunog, loose compression. <laughs> Sige ulit.
Okay.
Sir, ang maganda to, hindi mo natin itap overall.
Wala na.
Palitan natin ng timing belt. Pag singaw, top overall. Pero bihira lang yan eh.
Tama na, Chan.
Timing belt.
Tuwa ka na dun.
Timing bolt muna.
<laughs>
Hindi lang muna natin. Pero buksan natin ito valve cover. Makita natin kung may baluktot. Malalaman natin pag ganun. Kung walang baluktot, hindi na na, hindi top overall yan. Malalaman na kagad sa ano, sa barbula. Ganun lang natin isa-isa. Di buksan na natin to. Ayan, luwag na. Di ba mabunot yan? Wala ah.
Hmm?
Tingnan natin. Walang baluktot ah. Ay, ito sir.
Ayun lang.
Ay, ito, down there.
Maluktot eh. Sa taas lang. Dito yan siya.
Ito oh. Baluktot pala sir ah.
Hindi pwede.
Dapat hindi.
Negative, negative.
Ayan, laki oh.
Negative, ang laki.
Hindi makaya. Top talaga siya.
Ayan. Narinig nyo naman na tunog loose compression talaga siya. Yung parang wala na siyang uh, halos compression. Parang chik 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 chik, ganun na lang yung tunog. So akala namin dito is naputol yung belt. Kasi ang una nangyari dito ay nanggaling sa ibang shop, pinagawa niya daw yung mga belt. Naputol daw kasi yung uh, kanyang dry belts dito sa mga sa kanyang alternator, naputol daw yun. Then, yung naputol, pumulupot siya sa crank pulley. Ito yung crank pulley natin mga idol. Tapos yung naputol, pumulupot dito sa bandang inner. Ayan, pumulupot daw dito. Tapos, ayun, pinalitan nila ng belt. Tapos yung pag-andar, ayaw na pong umandar. Then, ayun, tunog loose compression na siya. Tapos, ang sabi ng mekaniko, top overhaul na daw. Kasi, uh, ayaw na nga daw po umandar. Kasi baka daw naputol yung belt. Kaya yung dinala dito sa amin, pag andar pa lang, loose compression, akala namin putol yung belt. Yun pala, buo yung belt. Ang naging problema dito is yung kanyang uh, mga belt na naputol, pumulupot sa loob. Then, nagsanhi ito ng pagkaluto ng ating uh, timing cover. So, naluto yung timing cover, umipit siya sa kanyang crankshaft gear. So, nung umipit ay panoorin na lang natin yung video na to kung paano namin tiningnan kung ano yung itsura, kung paano umipit yung ating uh, plastic tsaka yung mga belt. So, panoorin natin to guys. Dami na pulupot ah. Ay. Baka yung pagputol ng belt tumalon. Tumalon kasi yung timing eh. Hmm? Tatanggalin natin to. Oh. Sabi na sa'yo tay.
Ay, umipot.
Ayan oh. Hmm. Hmm.
Hindi pala sana maputol, ano?
Ay. Ay. Ano yun? Nay, na, may naiwan. <laughs> Meron. <laughs> Bagong palit ng timing belt tapos ganito. Ba't ganun? Timing belt yan eh.
Ba't di nila chinek ng maayos?
Ba't ganun? Tanggalin nga natin to. Oh, ito okay. Oh. Hindi naman nabalatan yung belt. Parang sa lumang timing belt to. Kasi tingnan mo yung timing belt. Tingnan natin kung nahar- naharos. Hmm. Hindi naman naharos yung timing belt eh. Oh, luma siya oh. Tay.
Ay, hindi.
Saan yan?
Kasi pagka drive belt, wala namang ganito eh.
Oh. Oh.
Ay, baka yung mga pinagtangga ano, pinagtanggalan na putulan dati.
Hindi, naputulan to dati. Ito.
Ngayon lang nangyari.
Hindi na putol, hindi na putol ah.
Wow ah.
Okay pa nga.
Ayan, nakita nyo naman mga idol na plastic siya. Umipit doon sa mismong uh, mga gears ng ating crankshaft. Then, yun yung naging sanhi ng pagtalon ng ating timing. Yung iba kasi, pag tumalon yung timing, ay minsan ayaw lang umandar. Aandar siya, kaya lang mamatay, palyado, ganun, pupugak-pugak. Pero, hindi nangyari dito yun. Ang nangyari, nung tumalon, pak, bali ang ating valves. Kaya papalitan natin valves, top overhaul siya. Loose compression na rin kasi. So, papakita ko na rin dito kung ano yung tsura ng valves. Baluktot na siya. Kitang-kita nyo naman kung ano yung tsura nito.
Hindi mababagsak.
Hindi naman siguro. Ito, dapat dapat to eh. Ayan. Hmm. Baluktot na to. Kahit anong ikot, hindi na bumabalik. Tabingin na yan, baluktot. Ayan ang pinatamaan niya. Ito yung pinagtamaan niya sa piston. Nakutongan niya yung piston. Pero buti na lang hindi nabutas yung piston. Pero kung halimbawa ganito na yung nangyari, mas maganda ipa-overall nyo na lang. Kasi para isang kalasan na lang eh. Ayan po. Bale nakita nyo na bumaluktot yung valves. Then, top overhaul na to. May chance na maputol yung mga rocker arm kapag tukod talaga. Pero hindi naman inabot talaga yung rocker arm kaya hindi naputol. Ang papalitan natin dito is yung valves, then yung mga valve seal, then setting ng mga valves, tsaka grinding. Top overhaul na, lahat-lahat na yung mga idol. Alright, tapos valve adjustment. Ibabalik natin to sa normal specs. Alright, so nung tumama siya, syempre hindi na mababaluktot ang valves kapag ka hindi tinamaan sa piston. Pakita natin yung piston dito. Ayan o. Ito yung mga exhaust valves. Ayan. Tumama siya mga lodi. May mga markings yan. Luma ang ating piston. Kasi top lang dahil kulang pa sa budget yung may-ari. Tsaka Wala pa namang kalog yung piston natin na pwede maging sanhi ng pag-usok tsaka pag-blow by. Ayan, wala pa naman. Tsaka nagtitipid pa kasi yung may-ari, wala rin naman tayong magagawa dun. Okay? So hindi naman natin mapipilit, pero choice niya naman yan. Okay? Sa iba kasi mga idol, pagka ganyan na, overhaul na talaga yan eh. Uh, tanggal na buong makina para refresh na rin, di ba? Mas maganda rin naman yun. Kaya lang, depende kasi. Yung iba kasi kulang sa budget. Okay? So, ayan, bale, nalaman nyo na kung anong pwede maging problema kapag halimbawa, naputulan ka ng belt or tumalon ang timing. So, mas mainam kapag ka nagpapalit tayo ng uh, timing belt, maganda original yan. Tapos, palitan nyo every eighty to one hundred thousand kilometers. Pinakamaaga na yung eighty. Okay? eighty thousand kilometers. Ulitin ko, yung pinakamaaga niyan. Para maiwasan natin yung pagputol ng ating mga timing belt para hindi mangyari sa inyo to. Okay? So, good thing pa nga dito, hindi pa nga nabutas yung kanyang piston. Kasi kung nabutas yung kanyang piston, wala na. 'Di ba? So, mas mainam, habang maaga pa, magbase tayo sa kilometer. Okay? So, pakita na rin natin yung mga overhauling gasket para makita nyo rin sa mga two thousand four model ng mga Honda Civic na may mga may-ari tsaka may mga ginagawa pa lang para may idea rin kayo. Okay? E S five one point six V T I S uh, automatic. Ano ba to? Ah, ito gasket maker. Tapos, ito yung shellac. Ayan, pang mga gasket yan. Nilalagay natin sa exhaust, manifolds, mga intakes. Ito naman is original din. Ah, ito. Ah, tensioner. Ten- tensioner bearing ng timing belt. Tapos ito overhauling na siya kasi para isahan lang. Pero kung gusto nyo naman pa isa-isa, okay lang din naman. Pero dito kasi pagka nilahat mo. Ayan. Kung gusto mo lahat-lahat mga idol, pwede to. Kasi lahat na to meron eh. Tapos yung mga o-ring, ayan. Yung ating valves, nandun na pinadali na sa machine shop. Kasi sila kasi nagsisetting yan. Pero pwede rin naman tayo, kaya lang na medyo matagal. Tapos ito, ito sa valve cover to. Ayan, valve cover seal sa mga bolts. Kaya lang ang problema ko dito is wala siya yung pang uh, spool valve o yung V TEC solenoid gasket.
Head gasket, uh, intake and exhaust gasket, cam and crankshaft, oil seal, isang rear flywheel oil seal, isang gasket para sa oil pan. Then, ayan, overhauling gasket talaga to. Ang problema sa mga V TEC solenoids, wala. Iba kasi yung itsura nun. Okay, so, ito yung kanyang number. Ito ba yun? Parang hindi ko <laughs> sure. Pero, ayan, ito na lang. Para may makita kayo. So, yun lang mga idol. Bale, sana magkaroon kayo ng konting idea dito. Tsaka, at least malaman nyo na rin kung ano yung posibleng maging sira kapag halimbawa na tumalon yung ating timing belt or naputol. Kasi bihira lang din yung uh, hindi nababaluktot yung barbula. Yung iba pa nga napuputol yung kanyang mga rocker arm, yung camshaft putol. Ayan. Kaya naman napuputol yung mga camshaft, yung iba kasi kulang sa lubrication, hindi nakakaakyat ng maayos yung langis. Kaya proper maintenance, ayos yan. So ngayon, nalaman nyo na kung ano yung pwedeng maging sira niya. Kapag halimbawa loose compression, alam mo na kung anong tunog. At alam nyo na rin kung kailan at tuwing kailan pinapalitan itong uh, timing belt niya. Dry belt naman, pinapalitan yan. Maximum of eighty thousand kilometers. Dry belt po yun. Then, ang ating uh, timing belt is eighty to one hundred thousand kilometers. Then, yung iba naman, ibang mga sasakyan, meron na siyang indicator na T-belt, replace, kailangan yung palitan yan. Siguro mga one hundred thousand kilometers umiilaw yan kasi may mga counting yan. Then, ayan. So, nakita nyo na rin. <laughs> Maraming chance na pwede mangyari sa inyo to kapag halimbawa pinabayaan nyo na maputulan kayo ng timing belt. At saka hindi kayo uh, nagpapacheck or hindi nyo sinusunod yung mga tamang kilometers sa pagpalit ng mga belts. So, ayun lang mga idol, shinare ko lang sa inyo kung ano nangyari sa Honda Civic na to. And then, ang dahilan is yung putol yung belt, pumulupot, and dahil dito. Gusto ko nga papalitan eh. Kaya lang, hindi ko pa sure kung papalitan niya kasi nga medyo napagastos na siya. Pero mas mainam papalitan to kasi once na may mga butas yan, once na matalsikan ng tubig yan, matalsikan ng dumi, syempre kaya nga cover eh. Pagka natalsikan yan, yung timing mo kapag halimbawa na uh, natalsikan ng kung ano-ano, tatalon ulit yan, di ba? Kaya mas mainam papalitan nyo to. Huwag nyo pababayaan na puro ganito kasi pag mga ganito na, Delikado rin yan. So yun lang mga idol, sana meron kayong natutunan sa video natin for today or yung topic natin. And I hope uh, nagustuhan nyo yung video na to. Please like na lang po kung nagustuhan nyo. And subscribe kung bago pa lang kayo sa aking channel. Thank you so much po. Sana may natutunan. Goodbye. JherFix nga pala.